Yan, nag-aapoy na kahoy. Oh. Tood. Oh. Tood lang yan. Eh. Isa na usok. <coughs> oh. Tood Oh. Nausok. Oh. Oh. Magic na kahoy to. Magic. Nausok eh. Tsaka naapoy. Oh. Oh. Yan ang magic na kahoy. Magic tree. Oh, den Yan ang, oh. Oh, narakas na. Hmm. Oh. Kahoy na wala nang di isang kahoy pero madaig siya. Hmm. Wala yang ano, oh, wala yang gas na binuhos, wala oh. Baka sabihin nyo i-gas, hindi yan gas. Oh. Pusa sang dalya, pusa. Hmm. Pusa sang dalya. Oh.